Pinagtanggol ng negosyante at kilalang social media personality na si Xian Gaza si Nadine Lustre mula sa mga negatibong komento at bashers na nagalit sa aktres dahil sa kanyang pag-e-endorso ng isang gambling app. Ayon kay Xian, wala dapat ipag-alala ang mga tao sa mga desisyon ni Nadine dahil siya lang ang nakakaalam ng mga tunay na dahilan kung bakit niya pinili ang ganitong hakbang. Ibinahagi ni Xian sa kanyang social media account na may mga pagkakataon talagang kailangang maghanap ng ibang paraan si Nadine upang mapanatili ang kanyang kabuhayan. Sa ngayon, binanggit ni Xian na hindi naman kasing dami ng dati ang mga proyekto ni Nadine at, kung meron man, ito ay maliliit na proyekto na may mababang halaga ng talent fee. Ayon pa kay Xian, hindi madaling maghanap ng pagkakakitaan sa industriya, at minsan ay may mga pagkakataon na ang mga nakukuhang trabaho ay hindi sapat upang tugunan ang mga pangangailangan sa buhay. Sinabi rin ni Xian na tulad ng maraming tao, may mga obligasyon din si Nadine na kailangang pagtuunan ng pansin. May mga utang na kailangang bayaran at mga bills na dapat tapusin bawat buwan. Dagdag pa niya, may mga lifestyle at mga pangangailangan din si Nadine na kailangang i-maintain, at hindi biro ang pressure na hatid nito sa isang tao. Kung kaya't nagiging isang malaking pagsubok para sa aktres na magsustento hindi lamang sa kanyang sariling pangangailangan kundi pati na rin sa mga taong umaasa sa kanya. Hirit ni Xian, kailangang dumiskarte ni Nadine dahil matumal ang proyekto ng aktres, at kung mayroon man ipapitik-pitik lang at sobrang barya ng T F. May mga loan na kailangang bayaran yung tao. May mga bills na kailangang habulin buwan-buwan. May lifestyle na kailangang i-maintain. May mga buhay din na umaasa sa kanya. Ipinakita ni Xian ang empatiya sa sitwasyon ni Nadine, na ayon sa kanya, ay isang tao ring may mga personal na pangarap at responsibilidad. Inihalimbawa niya ang sitwasyon ng marami sa atin na kailangang magsikap upang mapunan ang mga pangangailangan sa buhay, at ito ay hindi laging madali. Ipinahayag ni Xian na ang mga tao sa showbiz, tulad ni Nadine, ay may mga personal na laban din na hindi nakikita ng publiko. Kung kaya't hindi dapat agad husgahan ng isang tao sa isang hakbang na maaaring makatutulong sa kanyang kalagayan. Ang pahayag ni Xian ay nagbigay liwanag sa masalimuot na realidad ng buhay showbiz, kung saan ang mga artista ay hindi palaging may marangyang kabuhayan, at kailangan din nilang maghanap ng ibang mga paraan upang mapanatili ang kanilang buhay at mga pangarap.
Ayon pa sa kanya, hindi masama ang maghanap ng iba't ibang pagkakakitaan, lalo na kung ito ay makakatulong sa pagbuo ng mas maayos na buhay para sa sarili at sa mga mahal sa buhay. Samantalang ang iba ay patuloy na binabatikos si Nadine, ipinagtanggol ni Xian na hindi ito nakasalalay lamang sa kanyang mga proyekto sa showbiz upang kumita. Gaya ng ibang tao, may mga pagkakataon na kailangan din niyang magsimula ng mga bagong ventures upang magpatuloy ang kanyang karera at buhay. Hindi naman aniya ito masama hangga't ito ay nasa tamang lugar at may mga benepisyo ito sa kanyang buhay. Sa kabila ng mga bashers at negatibong komento, nanatiling matatag si Xian sa kanyang pananaw na si Nadine ay may karapatan na pumili ng paraan upang kumita at ayusin ang kanyang buhay. Ayon pa kay Xian, hindi siya dapat husgahan ng mga tao nang hindi nauunawaan ang buong konteksto ng kanyang mga desisyon. Sa halip, dapat ay magbigay pansin sa mga pagsubok na pinagdadaanan ni Nadine at magsikap na maintindihan ang kanyang sitwasyon bago magbigay ng mga mapanuring komento. Ano ang sa inyo sa balitang ito?